Yan, okay na. Lagyan na natin. Oh. Walang pitrap. Diretsuhan na yan. Hindi naman yan nakakunik sa C R. Eh, wala namang amoy yan. Ang diretso lang ng tubig yan sa kanal. Yan. Hugas paliguan ng pusa. Lababo, paliguan ng pusa lang yan. Yan, nagbara, eh gusto lagyan ng kapatid ko ng ano, bagong ano, ay pinaayos sa akin. Kaya, yan. Okay na yan mga karits, mga kusog. Ito lang naman ang inayos ko dito, ito. Ilalim. Kasi tumatagas. Yan. Napakaliit kasi nung nilagay na tubo. Di uno lang yung pang ano lang, gripo. Yan na siya.